Isang napakabisa at napakalakas na paraan na mag-attract ng pera sa inyo. Pag mayroon ka nito guys, lapitin ka ng swerte. At swerte po ito sa mga mananaya kung ikaw ay isang mananaya. At swerte din ito sa mga may negosyo. Kahit po nag-apply ka ng trabaho guys, pwede kang gagawa nito. Ito po ay magdala po sa inyo ng swerte sa iyong mga lakad. Kaya guys, hindi lamang po maliit na halaga ang pwedeng dulot nito sa iyo or dala nito sa iyo. Ito po ay mag-attract po ito ng sobrang dami at malaking halaga ng pera. Na yung first million mo, makamit mo nitong taon ng 2024. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, kung paano ito gawin, panoorin niyo po ang video nito mula simula hanggang sa dulo. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan sa paggamit sa dahon ng laurel at tuntel ng luya upang mag-attract ng swerte sa inyo. At kung kayo man po ay bago sa ating YouTube channel, huwag kalimutan subscribe and then hit the bell button for notification. Sa paggawa nito guys, kailangan dito yung 100% na paniniwala mo dito at ikaw po ay isang positibong tao po na sa pamamagitan po nito talagang magdala ito ng swerte sa iyo sa pananalapi. At swerte ito guys sa mga mananaya at swerte din ito sa may mga negosyo. Ang kontel ng luya po, isa ito sa pinakamabisang pampaswerte po, lalo po pagsamahin itong dahon ng laurel at ang kontel ng luya, ito po ay magdala ito ng maraming maraming pera sa inyo. At magkakaroon kayo dito ng mga pera na hindi po ninyo inaasahan na matanggap mo. Mga unexpected na pera po ang matanggap mo dito. So ito po ang dapat nating ihanda. Kontel ng luya at dahon ng laurel, pentel pen, at maliit na papel na pwede mo masulatan, at ang ating ampaw. Ito po ang ating ampaw guys, no? Ayan, ang ampaw po guys, isa din ito sa napakaganda po lagyan ng ating mga wishes or kahilingan. So ayun guys, pag kompleto na po ito, kailangan mo gawin ito sa araw po ng Martes or sa araw po ng Biyernes. Yung mga araw na yan, yun po ang pinakamaganda gumawa po ng mga pampaswerte. So ayun guys, ito po makakatulong po ito sa inyo upang dumaloy ang swerte sa inyo at hindi lamang po maliit na halaga ang pwedeng dulot nito. Ito po yung mag-attract po ito ng tuloy-tuloy na pasok ng pera at maraming pera po ang darating sa inyo ngayong taon ng 2024 na pwede po ninyong ikayaman. So, ang una natin gagawin dito guys, dito po sa papel, isulat po ninyo dito yung halaga ng pera na gusto po ninyong matanggap itong taon ng 2024. So, kahit magkano po, pwede po guys. For example po, ang aking isulat dito ay gusto ko pong ito yung halaga ng pera na gusto ko nitong taon ng 2024. So, sulat tayo dito guys, 1 million, pwede yan. Hayaan ninyo guys kasi malaki po yan. Alam natin malaki yan. Pero wala pong imposible pag ito po ipagkaloob sa atin. So ayan, isulat mo siya guys ng paulit-ulit po.
Ayan. Kahit tatlong beses pwede na. Basta wag lang po pares, okay? Ayan. Bakit kayo susulat ng halaga ng pera? Kasi po guys, iba talaga pag isinulat natin yan. So ngayon po guys, kailangan natin i-draw po natin or i-drawing po natin ang ating yung number po na magdala po sa atin ng swerte. Ang number na infinity po. So dito po, i-drawing mo lamang dito. Yan. Yan. So mag-draw po kayo guys ng 888. Ayan. So, ayan, na-drawing mo na yung 888. Ang susunod na gagawin ninyo dito po, kailangan mo dito na kunin mo po ang dahon ng laurel. So, ilagay mo lamang dyan ang dahon ng laurel, guys. And then, itong kontil ng luya, hiwain niyo po ito. So, kailangan natin dito yung kutsilyo. So, ayun po. Kailangan yung konti lamang na luya po ang ating kukunin. Okay po. So, ganyan. So, guys, ito pong kontil ng luya, no, tested and proven na po, na marami na pong gumamit nito, na ito po talaga ay talagang proven na magdala ito ng swerte. So, ngayon po guys, dito po, ang ating dahon ng laurel, sinulatan po natin ng sign ng pera. Kagaya sa akin guys, ako po ay yung kinikita ko po, dollar po, kasi yung company ko ay nasa US, din dollar ang kinikita ko. So, ito po, ang aking isinulat ay dollar sign. Pero kung sa Pilipinas kayo, pwede yun piso sign. So, next na gagawin natin dito guys, balutin po natin ito. Ibalot lamang guys, yung kuntil ng luya. Ayan. Balutin po natin. Ayan. So, ang susunod nito guys, dito po ilagay po natin dito po sa ampaw. Ayan. Hayaan mo lang siya guys na yung luya at saka yung dahon ng laurel andyan dyan po sa ilalim ng iyo pong kahilingan. So, ganun lamang siya guys. So, ito po. So, ito na ang iyo pong wishes. Nandiyan dyan po. Wishes po ninyo. Nandyan sa loob po. So, ngayon po guys, ang gagawin po ninyo dito, mag-wish po kayo. Mag-manifest po kayo. Yung ano yung isinulat mo dyan, yun po ang i-manifest mo po. So, bago ka mag-start ng iyong manifestation, mag-inhale, exhale ka muna para sa ganon, ma-release mo kung ano ba yung hindi magandang pakiramdam or may duda ka dyan. So, release mo muna yan. Tatlong beses po yung pag-inhale, exhale, and then after mo nag-inhale, exhale, pikit mo yung mata mo, then manifest ka.
Ibulong mo po dito guys, para sa katuparan ng aking kahilingan. Dadaloy ang swerte sa akin. Ako'y magkaroon ng 1 million pesos nitong taon ng 2024. I claim it, I claim it, I claim it. I call the money come to me immediately. Na hindi po abutan ng katapusan ng buwan, katapusan ng taon, ito po ay matanggap ko. I claim it, I claim it, I claim it. And then guys, ito po guys, ilagay mo muna ito sa ilalim po ng iyong unan. And then pagkatapos po, hayaan mo lamang siya dyan. Matulog ka guys, nandiyan dyan yan sa ilalim ng iyong unan. Pagka umaga, pwede mo po itong kunin, ilagay sa iyong bag pag kayo po ay may mga lakad. Ito po guys, magdala po ito ng swerte sa inyo sa pananalapi. At kahit po kung ikaw ay mananaya, malapit ka sa swerte nito. Ito magdala talaga ito ng napakalaking halaga po ng pera sa inyo. Kaya guys, subukan mo lamang ito. Ang importante, pag ito po ay gawin mo, 100% yung paniniwala mo. Kasi po, kahit gagawa ka nito, and kulang ka sa paniniwala, hindi din siya mag-work. Kaya napaka-importante po ang ating paniniwala at positive ka. Kung ikaw ay isang positibong tao, lapitin ka talaga ng swerte. Kaya guys, no, at ito po guys, hayaan mo lang siya dyan sa iyo pong bag. Kung kayo po ay alis, ilagay sa bag. Kung kayo po ay matutulog, ilagay sa ilalim ng unan. Hayaan lang siya dyan. And then, ito po guys, magdala po ito ng katuparan sa iyong mga pangarap. Kaya ano pang hinihintay mo? So, ayun po guys, no? Sana po makatulong sa inyo ang ating topic ngayon. Positive lang, no? At guys, bago po tayo mag-end sa ating video ngayon, ako ay mag-iwan po ng aking Facebook account dito sa description sa video na ito. At kung sino man yung naghanap ng income, naghanap ng mapagkitaan, i-message niyo po ako kasi i-guide ko po kayo na matuto kayo sa online negosyo ko. Isang napakagandang online business po na nakapagbago ng buhay ng karamihan po. Marami na pong natulungan dito. Kaya alam ko po makakatulong ito sa inyo. Kaya guys, wag na po kayo magtagal. Wag na kayo magpatumpik-tumpik. Ayan, message ka agad. Thank you so much guys. Lagi kayo mag-ingat. At huwag kalimutan, i-share ang video na ito. Share, like, subscribe po sa hindi pa nakapag-subscribe. And then hit the bell button for notification. Thank you so much. God bless everyone. Bye-bye. Human.